Meron nga mga stock, mga kasari, na inuwi si Hubby galing dun sa kabilang tindahan namin. Di na kasi kami, mga kasari, magtitinda dun sa kabila, kaya lahat ng stock na binibenta ni Hubby dun sa kabila is inuwi niya na dito sa aming bahay. Binigay niya na nga dun sa kapatid niya yung tindahan kasi nga hindi na kaya ni Hubby magbantay. Umaatake nga kasi yung kanyang vertigo kasi nga nasosobra siya sa stress, lalo't lalo na nakukulangan siya ng tulog sa gabi. Madaling araw pa kasi, mga kasari, umaalis na si Hubby dito para mamalengke, para magluto dun sa kabilang tindahan. Hindi niya na kinaya yung sobrang pagod, sobrang stress at syempre sobrang kulang sa tulog. Kaya nagdesisyon kami, mga kasari, na ibigay na lang uli dun sa kapatid niya yung karinderyang pinagbebentahan namin ng mga ulam, kape at mga chichirya at biskwit. Kaya kahapon pinagkukuha niya na yung mga ibang stock at syempre yung mga ibang gamit. Kasi nga ite-turn over na namin uli dun sa kapatid niya yung tindahan. Hindi talaga kasi kinaya ni Hubby yung pagod, mga kasari, kasi nga siya lahat yung gumagawa at siya pa rin yung nagluluto. Kaya ang sabi ko sa kanya, mas maganda na lang siguro na hindi na kami magtinda doon kaysa naman magkakaproblema pa kami o kaya naman magkasakit si Hubby. Kaya ngayong araw na ito, lahat ng stock na inuwi ni Hubby is ayan, i-display natin dito sa ating munting tindahan nang mabawi-bawi naman natin yung pinuhunan natin dun sa kabilang tindahan. Sayang nga yung pwesto namin na yun, mga kasari, dahil napakabenta ng aming munting tindahan at karinderya. Pero wala akong magagawa, unahin ko na lang yung kalusugan ni Hubby kesa naman magkasakit siya. May isang plastic din pala akong binili, mga kasari, nung isang araw kasi nga namili rin ako na aking mga pabiskwit dyan sa aking paistante. Nauubos na rin talaga ngayon, mga kasari, yung aking mga pabiskwit kasi nga yung mga bata pagka-uwi galing sa school, may diretso nga sila dito sa aking munting tindahan para bumili ng mga pabiskwit para imerienda nila. Di na talaga ako nagpapawala ng mga biskwit sa aking munting tindahan, mga kasari, kasi nga mayat maya yung mga bata kung maghanap ng mga biskwit. Ngayon nga, mga kasari, is may oras na ako na araw-araw mamili kasi nga nandito na lang si Hubby sa bahay. Di katulad nung mga nakaraang buwan is talagang tuwing lingguhan lang talaga ako kung makapagpamili kasi nga nabibisi si Hubby dun sa kabilang tindahan namin. Pero ngayon nga is nandito na lang si Hubby, siguro araw-araw na ako kung mamili. Malapit lang naman yung grocery dito sa amin, mga kasari, nasa labasan lang. Kaya hindi na ako mahihirapan pang mag-antay or antayin kung makalbo yung aking munting tindahan o kaya mabungi-bungi bago ako mamili. Pero ngayon nandito na si Hubby, mga kasari, halos araw-araw na talaga ako kung mag-grocery. Kaya nga kung napapansin nyo, mga kasari, medyo puno na yung ating munting tindahan kasi nga napupunan ko na kung anong wala. Ngayon nga kasi, mga kasari, pag may benta akong 400 pesos sa isang araw, didiretso ko na yan ibili sa grocery. Agad-agad ko nang dinadagdag kung anong wala at kung ano nang naubos dito sa aking munting tindahan. Ngayon nga, mga kasari, napapaikot ko na ng maayos yung benta ng aking tindahan. At ayan nga, mga kasari, kung nakita nyo, halos wala na po kayo nakitang bungi-bungi dyan sa aking mga istante kasi nga Halos araw-araw na ako kung mamili. Maganda na rin talaga tingnan yung aking munting tindahan na kahit paano is napupunan ko na at medyo napupuno na siya. Patapos na nga ako, mga kasari, sa pagdi-display dyan. So hanggang bukas muli kung ano ang magiging serye ni Kasari dito sa kanyang munting tindahan. Bye-bye!